Guys, so grabe, ah, nandito kami ngayon sa ah, bahay namin and uh, kunan lang natin ng mensahe yung mga kapatid ko at yung mama ko kung ano yung masasabi nila sa Livegood na ngayon. Tanggap na na yung kanilang commission. Alright, pakita nyo naman guys. <laughs> Ayan, okay. So, um, ayun, ah, ano masasabi mo?
Thank you, live good.
Yan. Okay, eh, magkano income?
Salamat sa Live Good.
Mm.
Alright.
Ah,
Kaya next.
Ah, ayan.
ah,
Salamat, Coach
David.
Mama, na, sige, go mother.
Fernan. Salamat sa pagpapala ng Panginoon na nakasama kami.
Mm, yes po.
Okay.
So, ako din po, syempre, as a high school tu- student, uh, having this much income is very helpful to me. And syempre sa aking pamilya naman dahil marami kaming mga tustusin sa bahay at maraming mga gastusin dito. Kaya malaki talagang tulong nito as high school student pa lang. And kumikita na ako.
Okay. Ayun. Alright. Oh, come on. Oh, message din.
So, salamat sa Panginoon na pinagpapala kami dito sa Live Good. Ah, salamat na binuksan niya yung ah, bintana ng langit. So, salamat sa aking pagdarasal na um, sa krisis ngayong panahon ay hindi kami pinababayaan ng Panginoon.
Yes. Grabe. Thank you, Lord.
Lalo na kang Coach Fernan na siya ang ginagamit ng Panginoon na kami ay makatanggap ng pagpapala ng Panginoon galing sa Livegood.
Mm. Alright. Ayan, grabe. So, yan. Thank you, di ba, kay Coach Fernan. Ayan, na uh, dinala yung Livegood sa Philippines. So, thank you so much po, no, sa ating C E O, company owners, kay, uh, kay Ben Glinsky, Ninoder Kazan, Ryan Alisa Goodkin. So, thank you so much and to all the leaders and sa team namin, no, sa Zeal Empire. Ayan. So, grabe. Thank you, Lord. Alright. So, pakita nyo man, guys. Pakita nyo. Ooh, grabe, no. Thank you.
Thank you.
And above all, thank you, Lord, di ba, sa blessing dahil dinala tayo dito. Okay, yan lang. God bless.
Amen.